Hello mga idol. So for this video mga idol, meron naman akong ituturo sa inyo o ipapakita, no, na technique kung paano magkanto mga idol. Na katulad dito. Ang tawag nito mga idol ay flashing cover. Yan. Yan. Ito yung itsura mga idol ng ating gutter flashing cover. Ayan. So, kailangan mga idol magtugma itong ating uh, pag-eskwala dito, pagkakanto. Kasi ating kakantuhan yan doon. Yan. Ito hindi katulad ng plain sheet na basta natin i-tupi doon, pagayan. Iba ito mga idol kasi meron siyang span-span na hagdan-hagdan siya. Kailangan natin i-actual doon para makuha natin yung tamang slope ng sanipa paparon. So ngayon, kailangan natin i-actual mga idol. Tara. Yan. Para makuha natin ang slope galing doon sa baba. So itong trabaho mga idol. Panoorin mo palagi mga idol itong aking video mga idol. Ulit-ulitin mo, sundan mo. Matuto ka dito. So ngayon mga idol, guguhitan na natin to. Ito yung guguhitan. Ito na yung ano natin pattern. Yan. Para sigurado tayong makuha talaga natin yung slope. Ayan. Ito na kasi mga idol. Meron na tayong marking. Ayan o. Ayan. So ngayon mga idol, ating kakatirin ito dito. Yung ating ginuhitan kanina. So ito na mga idol. Nakat na natin. Oh. Susukat naman tayo kung anong lalim na rin ano ito, span-span ito. Yung ating ikakat. So ngayon mga idol, susukatan na natin siya para magupitan natin yung step-step dito. Ngayon, kuha natin sukat na rin. Yung lalim na rin span ito. Yan. Lalim ng mga groove na ito ay two centimeters. Yan. So ito po yung ating iguhit dito. Yan. So galing dito, kuha tayo ng two point one centimeters. Yan. two point one centimeters ulit dito. Ayan. So ngayon nating pamarkahan yan gamit ang ating triangular na ano, roller. Lapat lang natin ito ating roller dito. Tapos dito.
Ito. Sukat naman dito two centimeters. two centimeters. Ayan. Ito naman natin guhitan mamaya para humubog dito. So ating actual ito ikabit doon sa taas. So lumipat tayo dito mga idol sa ibabaw ng tiris mga idol kasi umuulan, umuambon. So ako dito tayo mag ano, ayan. So ito na mga idol, itsura oh. Ayan. Ang ating nakat. Ayan, di ba? Ayan. So ating isalpak na dito sa ating ginawa kanina. Ayan oh. Ayan. Ano lang simple mga idol, no? Sundan mo lang mga idol aking video mga idol. Talagang matututo ka dito mga idol. Ulit-ulitin mo ang panonood. Kung habang nagawa ka, gawin mo siya, ano? Guide. Yan. Okay na mga idol. Yan. Kanto na siya. O, di ba? O. Kanto na. Di ba? Okay, okay ba? Wala pang rivets yan. Yan. So ngayon ating i-rivet yan mga idol. Yan. Ito ang itsura mga idol yan. Ito naman ang itsura sa loob niyan, oh. Yan. So ngayon ating i-rivets. Ito ang ating helper. Ito. Si clamp. Kasi yung tatlo kong samahan ay pinapabaklas ko ng mga kahoy sa loob ng bahay para malinis na. Ayan. Isa akong mga idol, kaya ko ba mga idol ng ganito? Kasi may mga extra tools ako, pinaka-helper. Nakaminos tayo dito mga idol sa ano, sa labor kasi ang ating ginawang labor ito na eh, helper. Ito lang kasi pala mga idol, mag kanto ng ano, flashing cutter. So ito, saka natin to i-rivet pag nandun sa taas. Kasi ito ilalapat to sa sanipa, yung side na ito. So tatanggalin natin to.
Ayan mga idol, ang tsura mga idol. Ayan, ganyan. Ayan mga idol. Yan ang tamang pagkakanto mga idol. Mga flashing gutter. Ayan. Stainless po yan mga idol. Oh. Fish lock mga idol. Oh. Kung nagustuhan mo mga idol ang ating video, huwag niyo kalimutan i-like and share mga idol. So ganito lang kadali mga idol magkabit ng flashing gutter dito sa kantuhan. Pero, okay. Ano masasabi mga idol? Ayun, di ba? Basic na basic mga idol. Kung nagustuhan mga idol ang ating video mga idol, paki-like and share na lang para mapanood ng iba. Salamat. God bless.